Isa sa pangarap nating mga OFW para sa pamilya ang bahay. Isa ka rin bang OFW na nangangarap na magkaroon ng sariling bahay na hulugan habang andito pa tayo sa abroad? Tara sa First Park Homes, a first that lasts. Mga kababayan kong OFW, huwag puro na lang pangarap at plano ng bahay. Andito ang First Park Homes kasama ng kanyang mga trusted people to guide our home ownership para magkaroon tayo ng ganitong fully furnished na bahay. Meron sila sa Lipa, Batangas, The Cove of Lipa, kasama ng lokasyon nito. Kung taga Cavite ka man, meron din silang First Park Homes Tanza, General Trias at Naic.
Wow!
Kasama ng kanilang lokasyon. First Park Home Laguna naman sa San Pablo at Calamba.
Good.
First Park Homes Bulacan sa Pandi at Baliwag. First Park Homes naman sa Pampanga ang Magalang. First Park Homes ng Quezon ang Tayabas. First Park Homes ng Bataan ang Balanga. First Park Homes ng Nueva Ecija ang Gapan. At ang First Park Homes ng Negros Occidental ang Bacolod. Kaya kung gusto mo magkaroon ng ganitong bahay na pwede mo nang matirhan upon turnover, ay mag-message ka lang sa aking mga social media accounts o mag-email para maset kita ng schedule for Zoom meeting sa mga professional at agent ng First Park Homes. Wait kita, kabayan, ha. Maraming salamat po. Alright!